At sa ating mga balitang pambansa, sa Supreme Court didiretso ang kampo ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Yan nga po'y para kwestiyonin ang legalidad ng arrest warrant laban sa pastor. Ayon po naman sa legal counsel ni Quiboloy na si Mark Tolentino, sila po'y umaasang matutulungan sila ng mga senador gaya ni Robin Padilla. Matatandaang tutol si Padilla sa pagpapaaresto sa pastor na tinawag niyang kanyang bayani. Nangangalap siya ng mga lagda para harangin ang arrest warrant kasunod nga po ng pag-contempt sa pastor dahil sa hindi pagsipot sa mga ginagawang pagdinig ng Senate Committee on Women and Gender Equality tungkol sa mga pang-aabuso umano sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Bukod kay Padilla, tutol din si Cynthia Villar, Imee Marcos at Bong Go sa pag-aresto kay Quiboloy.
Samantala, kung may mga senador na tutol sa pag-aresto kay Quiboloy, kabaliktaran ang gusto ng mga miyembro ng Liberal Party. Ayon kay L P spokesperson na dating Senator Leila de Lima, parami ng parami ang mga nagsasalita laban sa pastor. At base sa mga testimonya ng ilang dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, malinaw daw ang pang-aabuso na sinapit ng mga biktima. Hindi agad pag-aresto sa pastor at ang hindi agad pag-aresto sa pastor ay nagpapalakas lamang sa loob ng mga abusado. Nababahala rin sila sa pahayag ng ilang senador na pilitin ang pastor na, simu- na sumipot sa hearing para harapin ang mga akusasyon laban sa kanya.
Niliwanag po naman ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi niya papalitan bilang leader ng Kingdom of Jesus Christ si Pastor Apollo Quiboloy. Itong api kasunod ng pagkakatalaga sa dating Pangulo bilang administrator ng mga ari-arian ng K O J C. Ang tanging misyon daw ni Duterte ay pangalagaan ang mga ari-arian ng grupo laban sa mga gustong umangkin nito sa gitna ng gulo. Sa nauna pong anunsyo ng S M N I, sinabi pong si Duterte ang mangangasiwa oras na may mangyari sa liderato ng religious group. Magugunitang binuksan ng korte sa Amerika ang arrest warrant laban kay uh, Quiboloy at sa ilang pang opisyal ng Kingdom of Jesus Christ na naharap nga sa patong-patong na kaso gaya ng fraud at sex trafficking. Hinihinalang ito'y hakbang para masimulan na ang proseso ng extradition. Bago ang appointment, kilala po na malapit kay Duterte si Quiboloy na nagsilbi ring spiritual advisor nito nung siya'y da- dati pang Pangulo.
Nanawagan naman ang Pangulong Bongbong Marcos Junior na galangin ang freedom of navigation sa karagatan. Kasunod din ang pag-atake ng grupong Houthi sa dagat malapit sa Yemen kung saan tatlo po ang namatay. Dalawa sa mga nasawi ang Pinoy na tripulante sakay ng M V True Confidence. Bukod sa kanila, may labintatlong iba pang Pinoy na sakay ng barko. Tatlo sa kanila ang lubhang sugatan. Tiniyak naman ng Pangulong Marcos Junior ang pamilya at ang iba pang Pinoy na nakaligtas sa pag-atake. Na gagawin ng Pilipinas ang lahat para maiuwi sila ng ligtas sa kani-kanilang pamilya.
Sa gitna po naman ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea, lumalabas po na tatlo sa bawat apat na Pilipino ay handang ipagtanggol ang Pilipinas sa mga kalabang dayuhan ayon yan sa bagong survey ng Octa Research. pitungput pitong porsyento ng mga Pinoy ang handa raw makipagbakbakan. dalawampu't tatlong porsyento naman ang hindi raw papayag o handa. At ayon sa survey, pinakamarami sa mga gustong lumaban para sa bansa ay nasa forty-five hanggang fifty-five years old. Ginawa ang survey noong buwan ng Disyembre.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.